Hi guys, good afternoon. Kumusta kayo? Sana nasa mabuti kayong kalagayan sa oras na ito habang nanonood dito sa vlog natin. Ito, maganda rin naman to yung pag-usapan natin dito. Uh, may mga nagko-comment kasi bakit sa mga vlog ko, bakit yung iba tumatagal ang O R C R. Bakit tumatagal ng mga two months, three months, ganun. Bakit tapos yung mga plate, bakit tumatagal? Yung mga plate guys, nung mga pre previous administration pa, yung panahon pa ni PNoy, talagang natenga yun guys. Wala tayong maano doon, masisisi. Talagang natenga, hindi sila nakapag-release talaga. Pero good thing naman na na-release naman yung mga backlog. Sa ngayon naman, di ba, meron kasi si L T O na sinasabi na seven days lang. seven days process, meron ka ng O R C R tsaka L T O. Totoo naman yun, kaya naman talaga yung seven days. Kung talagang uh, mabilis yung process ng dealer, aminin natin. Kasi nasubukan ko din yan na umabot talaga ng three months. Ang hindi lang kaya ng dealer talaga, yung documentation guys. Uh, hindi naman natin sinisisi ang dealer kasi nga, syempre, unang-una, kung, mahi- kung kulang sa manpower, yan. Kasi hindi ka agad-agad, pagka-rehistro na, pagka-release ng sasakyan, kinabukasan, rehistro ka agad. Hindi pa yun guys eh. Kasi marami pang mga documentation yan. Like, uh, sa admin, dodokumento yan. Kasi hindi lang naman kasi yung nire-release per day. Kumbaga, inaayos yan ng admin. Tapos, yung L T O copies, dinadala sa head office kung may head office yan. Tapos, si head office naman, siya yung mag-schedule kay liaison. Liaison officer ng L T O. Kaya, yun yung mga process kasi ng dealer. Kaya, hindi kaya ma-reach talaga yung one week. Kaya naman yan siguro, two weeks. Kasi dito sa amin, two weeks, meron na talaga yan, lumalabas na. Maximum na yun yung three weeks. Pero yun naman, kasabay na yung uh, plaka tsaka O R C R. Oh, bakit three weeks, okay tayo, di ba? Bakit yung iba, umaabot ng two months, three months? Ang nakikita kong ano dyan, ito lang naman, i-ano lang natin na, ideya lang. Hindi naman ko sinasabi na ganun talaga yung practice sa ibang mga dealer. Hindi ko sinasabi na ganun talaga yung nasusunod, sinusunod nila. Nakikita ko lang dyan na dahilan, siguro, is yung, yung, yung proseso ng documentation, yung transferring, yung by department. Kasi sa mga malalaking dealership kasi, ganun, hindi ka agad-agad pinoproseso na kinabukasan. Na pagka-release ngayon kinabukasan, ipaprocess na. Hindi po siya ganun eh. Kasi nga, paulit-ulit yon ang ginagawa nila siguro. Siguro po ah, hindi ko hindi ako sure kung yun talaga. Ito naman inasa isip lang natin.
Yun is siguro mga iniipon na nila per week. Kumbaga ngayong week na to, ito yung release na to. Kung everyday may release sila na tatlo, lima, sa isang linggo, hindi may thirty. thirty units ang release nila. Yung thirty units na yun, yun na ipaprocess niya in the next week. Ngayon, in the next week, uh, ipoproseso yan sa P N P clearance. Kasi maraming din dadaanan yan bago pupunta sa L T O. Ipa-P N P clearance pa yan. It takes mga two to three days yun sa P N P clearance. Once na lumabas yun, tapos dadalhin naman kay L T O, which is yun, mag-aaral na yun yung one week waiting natin. Tapos, ang magiging problema pa dyan na medyo, uh, natatagalan, kung may problema po yung portal, L T O portal na tinatawag natin ngayon. Kasi sa L T O ngayon, hindi na katulad dati na manual, yung Stradcom. Ngayon is dumadaan na sa L T O portal. Kailangan mag-match yung address nyo sa L T O portal at saka dun sa, ah, invoice ng binili nyong sasakyan. Kahit street lang yan or number lang yan at hindi nag-match, doon magiging problema yon. Kailangan ulitin yun para makapasok. Hindi kasi marirehistro yan kung mali po yung address o kaya name, kumbaga yung naka-input doon sa L T O portal natin, tapos doon sa, ah, invoice ng sasakyan. Yun po yung magiging problema kaya natatagalan. Kaya importante, pag bibili kayo ng sasakyan, double check nyo po yung invoice, invoice, ah, yung mga input sa invoice, like yung pangalan nyo, kung may, kung may junior ba yan, the third ba yan, o kaya ano. At saka yung address, importante po yung address. Para doon pa lang sa upon release nyo, mache-check nyo na para hindi tumagal. Kasi doon po na, doon talaga tumatagal sa pag-input po ng uh, ano natin, sa L T O portal. Yun. Kung okay naman yun, hindi yun tatagal ng mga dalawang buwan. Yung ano nyo. At saka yung plaka na ngayon, pag nag-release na kasi ng O R C R si L T O, meron na kaagad plaka naman yan. Pero syempre, depende pa rin sa liaison at saka sa proseso. Yan. Kaya yung mga nagtatanong sa akin kung bakit natatagalan, yun po yung, ah, pwedeng dahilan kung bakit matagal. Kaya importante yung portal nyo, i-check nyo. Pero totoo lang, kung okay lahat, kung okay lahat yung dokumento, okay yung portal nyo, na-rehistro naman kaagad ng L-, yung liaison natin, na rinirelease nyo ngayon, sabi natin pangatlong araw, nirehistro agad yan. Within two weeks, maximum na po yun. Meron na kayong O R C R at saka L T O registration. Yun. Yun lang guys. Maraming salamat at hanggang sa muli. Bye-bye.